Sobrang nakakapanghina yung mga uh, experience dito. Pag pabalik kayo ng Pilipinas, lahat ng mga mayroong hawak ng uh, O F W pass, hindi yan tinatanggap sa immigration. So, grabe pang uh, pahirap. Ako nagkanda leche-leche na late na ako ng, ng flight ko kasi nga nang dahil sa nang dahil sa O F W pass na yan na hindi naman ina-accept. Hindi ina-accept sila sa immigration, kaya lahat ng mga may hawak na O F W pass, sigurado masasayang lang. Kailangan yung kumuha ng O E C. Nakakapagod yung pabalik-balik. So ayan, uh, huli na ako sa flight ko nang dahil dyan sa O F W pass na yan. So lahat ng uuwi, O E C nakaprint ang kailangan nyo dalhin. Huwag kayong magbabase doon sa ini-issue na O F W pass.
And to all remaining passengers, to all remaining passengers on AirAsia Flight Z two one three six four bound for Hong Kong to kindly board the aircraft now through gate number one zero two all overseas.
So ayan, panawagan lang sana nagkakaintindihan yung sa mga immigration dito at saka sa mga O W A natin sa ibang bansa na nag-i-issue kaagad ng uh, O F W pass na hindi naman ina-accept. Anong silbi? Grabe talaga ang pahirap. Ang layo-layo pa ng mga kuhanan. Talagang madidelay kayo kung kayo uh, medyo konti na lang yung allowance ng uh, oras ng pag-check-in nyo. Kaya payo ko lang, uh, agahan nyo, and then uh, halos lahat ng may uh, O F W pass hindi ina-accept sa immigration. Kaya lahat ng mga may hawak niyan, walang silbi yan. Kumuha kayo ng papel ng O E C kasi sobrang uh, pahirap niyan.